Habang nakatambay nga ako dito sa swimming pool ni Madam, bigla ko nakita itong nagtitrending na bulaklak. Na sobrang galing nito mga guys kung totoo man to. Kasi gamit nga lang yung kandila, makakagawa ka ng bulaklak. Napakukuluan mo nga lang daw siya at ibababad sa tubig. Tapos magiging ganito na yung resulta. Sobrang galing nito. Saktong-sakto. Wala pang mga bulaklak dito mga guys. Kaya ito na lang yung gagawin ko ngayong araw. Yun nga lang yung problema ko ngayon. Paano ako makakaalis dito? Na bakit kasi sa swimming pool ka pa nagsiselfone, chawot? <laughs> Ayan tuloy, basang-basa ka pa dyan. Kaya tinulungan na ako ni Madam para mabilis na rin ako makaahon. At saka excited na rin siya mga guys kung legit ba yung kandila na pwede siya maging bulaklak. Saktong-sakto. Yung halaman namin dito, parang kailangan niya ng bunga ng bulaklak. At para magkaroon na rin siya ng kulay. Kaya dali-dali na nga rin akong tumakbo para makapaghanap na nga ng kandila. Mabuti na nga lang din talaga mga guys, may nahanap pa ako. Kasi halos itong mga nagtitinda, kulay puting kandila yung binibenta nila. Eh yung gusto ko kulay pula. Kaya medyo nahirapan din ako sa paghahanap. Ang ganitong klaseng kandila nga yung mga nahanap ko, na medyo dinamihan ko na din para medyo maraming bulaklak din yung magawa natin mga guys. Medyo mabilis lang din pala siya matunaw. Kaya pati nga yung lagayan ng kandila mga guys, sinama ko na din. Kasi kanina tinatry kong tanggalin, medyo mahirap siya. At kung may natanggal man, may natitira pa. Kaya yung ginawa ko nga mga guys, sinabay ko na lang din silang inimekos-mekos dito. At nang matanggal na nga yung kandila sa lalagyan, hiniwalay ko na din sila dito para mapalamigan na rin natin yung nalusaw na kandila. Na heto nga yung magpapatuyo ulit sa kandila mamaya mga guys. Ang yelo na may kasama tubig. Nahaluan mo na din ng liquid dishwashing liquid. Ha? Ang dami naman liquid nun. Basta yung panghugas na plato. Heto daw kasi yung pampakapit at saka pampadulas sa kandila. Kaya pagkatapos ko na nga ito mamekos-mekos mga guys, tara na, i-taste test na natin to. Ay, i-test lang pala kung legit ba talaga itong napanood natin. Kasi kung hindi to legit mga guys, bibili na lang siguro akong peking bulaklak para ba hindi na tayo mahirapan mga guys.
Guys, try na natin. Parang medyo malamig na siya ng konti. Wala, init. Paano magiging bulaklak to? O, kulang ng dishwashing
Tingnan mo yung bulaklak.
<laughs>
Nagdagdag pa nga kami dyan ng dishwashing liquid kasi feeling nga namin mga guys, kulang pa yung nalagay namin. Kaya sa pangalawang beses mga guys, tinry ulit namin gumawa ng bulaklak. Sa pangalawang try nga mga guys, napansin ko dyan namumuo naman yung kandila sa kamay. Yun nga lang, hindi siya dumidikit. Kaya tinry ko nga yung pangatlong technique. Natagalan siya sa pagbabad. Basta kung gagawin nyo to mga guys, siguraduhin nyo munang malamig na talaga yung kandila para hindi ka masaktan. Basta nung tinagalan ko nga sa pagbabad mga guys, iba yata yung nagawa ko.
Ayan. <laughs> Ang laki naman yan. Ayan o.
Ayun, ay, wait lang. Pag dinidikit ko na dito guys, natatanggal siya. Ayan o, nababakbak siya. Mukhang hindi bulaklak to magagawa natin. Mga ano ata to.
Kamay.
Hindi, yung sa kuko.
<laughs> Yung fake nails.
Mga fake nails pala yung magagawa natin dito.
Nakailang beses yata ako nag-try and error dito mga guys. Basta ginawa ko lahat para lang sa trending na bulaklak na to. Na makalipas nga ng ilang beses na pagtatry, eto nakagawa na ako. Yan nga lang, di talaga siya kayang tumuyo dito. Kaya pinapatuyo ko na lang siya sa kamay ko mga guys. Na heto na nga isang bulaklak na nagawa natin.
Ayan na!
Finally.
Ayan na guys!
Ay, ang ganda niya.
<laughs> Ano ba?
Makopa daw.
Makopa? Isa pa.
Ayan oh.
At para mas gumanda nga itong tanim natin dito mga guys, pinalibutan ko pa nga siya ng mga nagawa natin bulaklak. Mukha nga ba siyang bulaklak dyan mga guys? O mukha pa rin siyang kamay. Pero habang tumatagal naman mga guys, gumaganda naman yung mga nagagawa natin. Na heto na nga yung finished product. Sobrang ganda nga nito mga guys. Na teka lang, tatanggalin ko muna yung mga nahulog kong kandila dito para mas lalo siyang magandang tignan. O diba mga guys, mayroon na tayong bulaklak dito. Na ano sa palagay nyo, maganda ba tong nagawa ko o hindi? Basta hanggang dito na lang. Ayun lang.
Bye-bye!